on March 12, 2019? Yun lang po yung tinatanong ko eh. Oo, oo, hindi lang po ang sagot dun eh.
Yes po. Yes po, Your Honor.
O yan, para madali tayo. At ito pong deed of assignment na ito ay nabanggit do sa NTC case number 2019-041 na kung saan nga inihintay po ninyo na ito'y pagtibayin. Tama po.
Opo.
Kung ganun po, paano ngayon sasabihin ng ABS-CBN na naka-block time na naman siya sa inyo kung ang pag-uusapan ay Channel 43, gayong meron na kayong usapan ng Asian Multimedia Production Company, nasa kanyo na niya i-assign yun? Ano po bang gustong gawin sa amin ng ABS-CBN?
Your Honors, wala pa nga pong approval eh. That's why we were still able to